Po sa pag-process ko sa pasyente natin. So itong aklat na itong Dominion, malaking tulong po ito sa akin sa pag-process ko sa mga pasyente natin. Ang highlight ko ngayon, ito yung sinishare ko din sa mga pasyente natin, itong process of disappropriation. Ano? Yung topic natin ngayon? Process of disappropriation. Kahit hindi possess, no? Pwede ma-apply natin ito sa ating sarili. No? The process of disappropriation. Una, what is disappropriation? In addition, it is a custody of the mind and heart. No? I-protect natin ang ating isipan, ang ating damdamin sa mga negatibong pangyayari sa paligid. At kung i-allow mo yan, you destroy your day. Hindi ka masaya. Hindi ka productive sa buong araw. It is a custody. The obsessed. Posible hindi ka possessed, but you are obsessed with the negative attitude of your surrounding. <laughs> You will not appreciate. Makikita mo lang yung mali. Ang expert natin, makikita natin yung mali. Pero kung makita natin yung tama, hindi tayo mag-appreciate. In addition, the custody of the mind, the obsessed should generally ignore. Ano? The obsessed should generally ignore the demons, the thoughts and emotions caused by them to the degree possible. Dahil yung mga demonyo, mga kapatid, tatargetin yung mind and emotion mo. So anong gawin natin? A process of disappropriation. Ignore the evil thoughts. Ignore the evil emotion because you are not your emotion. You are not your <laughs> thoughts. It is part of you. No. So anong advice niya dito? No. Sabi niya, this brings up a discussion of great importance. Importante po ito. Kapag hindi ka na aware nito, you destroy your day. Pwede ako ma-destroy ng demonyo sa negative thoughts ko. When I give a full consent. Bilang pari. Alam nyo, marami akong natutunan dito. No? At sinishare ko po ito sa mga pasyente natin. Salamat sa Diyos, marami nang na-liberate. <clears throat> Amen. Salamat sa Diyos. No? Kaya nga kami, sa team natin, inikayat ko sila to read more. Dahil lahat ng mga ini-entrust ng mga pasyente dito sa office natin, ma-assess natin, giving our best, not our goodness, but the greatness of the processing, which is how demons relate to human beings. As a general rule, demons tend toward developing abusive relationship with humans. Take note, ha? Ano yung demonyo? He will create abusive relationship. Ulitin ko ha. Abusive relationship. Example. Example nito. Pride. No, lagi kang tama. Ikaw na yung tama. Dahil doon may tama ka na. <clears throat> So, pwede yung demonyo ay magbibigay sa iyo ng mga images of pride. Ikaw yung wasto. Silang lahat ay hindi wasto. Ikaw lang yung wasto. Kung hindi mo yun ma-process, he will abuse you. Now, so itong process of disappropriation, ito yung sagot. Paano natin ma-counter ang demonyo? Sa mga negative thoughts, pride, hindi ka example, sinaway ka na, pero hindi ka pa rin tatanggap sa kamalian mo, correction, dahil may tama ka na. <laughs> Oh, marami nang nagsasabi, hindi maganda yung ginawa mo. Oh, maganda yun. Ako ang tama. No, may tama ka na. Because of pride. <laughs> So example lang po yun, yung pride. And then, dahil namumuhay ka sa pride, demon will create inside you abusive relationship. He will abuse you using his tactic of pride. Amen? Example, ngayon may pinafailan tayo ng kaso. Kung madala ako sa pride, hindi maganda yon. So, let us encounter pride with our real image. Sino ba ako? Don't forget. You are created in the likeness and image of God. Humility. Kung ang nanaig sa puso at isipan mo, pride na, oh, you allow Satan to abuse you, starting point in your mind and in your heart. So, anong gawin natin? Ito, ini-introduce niya yung disappropriation process in us. So, ibibigay na ko sa iyo yung dalawang strategy ni Father Chad Ripperger ngayon. So, ngayon, ano pang example? Itong inggit. <laughs> Kasina. No? Pwede ka tatargetin ng demonyo using envy. Kahit wala kang pera. Yung pera mo ay allocated <laughs> lang sa mga anak mo for their education. Nainggit ka eh. Sa mga kapitbahay mo, may bagong motor. No? So instead, yung pera mo is for education sa mga anak mo, no, dinaon mo sa motor. So ano nangyari? Nagkautang-utang na ka. Puno ka na ng utang. <laughs> So the envy, no, will dominate your mind and your emotion. And then by that, he will create abusive relationship. No? That vice called envy. Masisira yung buhay mo. And then, paggising mo sa umaga, puro ka na galit. It will lead to other capital sins. Anger. I-intensify niya, i-amplify niya to create abusive relationship. Meron tayong relasyon sa demonyo. Abusive po yun. Ano pa yung capital sin? No? Yung gluttony. Example, gluttony. Grabe yung pag-inom mo. Gagastos ka every week 10,000 pesos sa pag-inom mo lang. No? Hindi mo ba alam na maraming mga tao na nawalan ng walang kaya na magbili ng bigas? Pero ikaw, grabe. Gradually, it will create yung gluttony, subtle attack po yun, it will create abusive relationship. Anong tatargetin ng demonyo yon? Yung health mo. Oh, ma-deteriorate na. Gluttony. Ano pa? Lust. Pwede tayo aatakin ng demonyo through lust. Pornography, sa mga pornographic sites, no? And then, instead, productive ka sa buong araw, hindi na. No? Kulang yung araw mo without that pornographic sites. And then, anong resulta? Marami sa atin nababalita na nirape nila yung sariling anak nila. Dahil po yan sa lustful thoughts. He will create a lustful thoughts, emotional, lustful, lust, emotional, yung emotional lust natin, thoughts, lustful thoughts natin. He will create abusive relationship. At dahil doon, marami sa atin nababalita, nirape yung sarili niyang anak, no? Just imagine, ang batang-bata pa ng bata, 6 years old, 5 years old, ginahasa ng sariling tatay. So, wala kang peace doon. So, ang demonyo, yung 7 capital sins, sasakyan niya. Nasato lang po yung permero. Hindi ka makontento sa asawa mo, ha? Hanap pa ka ng iba. No? Every port report, every place replace. No?
Ano pang iba? Yung anger, no? So, yung anger, i-amplify niya into hatred. So, enemy-centered ka na. Ano yung enemy-centered, no? Parang kulang ang araw mo kapag hindi mo siya maisipan. <laughs> Nakasentro ka na sa buhay sa mga hindi mo nagustuhan. <laughs> And it will amplify your anger. It will magnify your anger against that person. And then you cannot appreciate that person anymore. Okay? Anger. Ano pa? Yung greed. Oh, maraming greed ngayon sa Senado at sa Congress. No? Hindi lahat. Just imagine ghost projects. Greed. Just imagine natapos na pero walang nakita. Pwede din tayo maging greed. No? Sense of entitlement. Hindi nyo ba ako kilala? Si Father Darwin ako. Hindi nyo ako kilala. Ngayon, since entitlement yun, <laughs> laging may Father Darwin. No? Hindi nyo ba ako kilala? Ako yung sikat na abogado. No? Hindi nyo ba ako kilala? Ako ang gobernor. Hindi nyo ba ako kilala? Ako si Mayor Darwin. <laughs> Yung greed of power, position. Yun po. Kung hindi tayo, itong process of disappropriation, maganda po ito. Dalawa lang po ang gusto niyang ipaabot sa atin. It is a custody of the mind and the heart. Ano yung custody? To protect our mind, to protect our heart. Kapag hindi natin maprotektahan sa mga 7 capital <laughs> sins yung ating isipan at ating emosyon, He will create abusive relationship in us. No? So, anong purpose ng demonyo? I-abuse ka para hindi ka masaya araw-araw. Hindi ka productive araw-araw. No? So, ano itong gusto niya? The process, ito po. Ang gusto niya, sinishare ko po ito sa mga hinaharas ng demonyo. The process whereby a person addresses the abuser and not the abuse is called disappropriation. So ngayon, anong gawin natin? Yung mga negative thoughts natin, negative emotion, huwag i-focus sa'yo.
Oh, ulitin ka. Person addresses the abuser, not us being abused. So, anong gusto ni Father Chad na ipaabot sa atin? Huwag kang mag-focus sa sarili mo. Ibalik mo yan sa demonyo. Yung negative thoughts of pride, anger, hindi yan sa'yo. Sa demonyo yan. I-counter natin. No? Pride, humility. Lord, increase my humility because my humility is my real image, not pride. So patuloy tayo ha. Disappropriation, since the person is essentially refusing to take ownership of it. Hindi naman tayo created by pride. Amen? Yung pride na nag-exist sa puso ko ngayon, hindi po ito akin, sa'yo to, demonyo. The first is that one must be willing to fight energetically, to force the thought, negative thought of pride, emotional pride, to force the thought back on the demon. So, ibalik natin sa demonyo. Yung pride, yung lust, sa'yo to, <laughs> hindi to akin. No? The first is that one must be willing. Anong willingness natin? To fight energetically, to fight 100%. To force the thought back to the demon. By turning to him and making him focus in his own problem. Problema mo yan, hindi yan problema ko. Yung pride, yung lust, sa'yo yan. Ibabalik ko yan sa'yo. Example, sasabihin ng iba, uy, mataba ka na. Hindi ko yan problema. Problema mo yan. Anong problema mo mataba ako? Kung mataba ako, tinatanggap naman ito. Hindi ko yan problema. Problema mo yan. <laughs> Ibabalik mo sa demonyo. Ang ganda, no? Ito po yung process of disappropriation. Ibalik mo sa demonyo yung negative thoughts na pinasa sa'yo. Okay? Naintindihan ninyo? So, kung sabihin ng demonyo, wala kang modo. Hindi ako walang modo. Nagpakamatay ang Diyos sa akin. Hindi nagpakamatay sa'yo. Ikaw yung walang modo. Ibalik mo. <laughs> Disappropriation process. Ha? Magpakamatay ka na. Ikaw na lang. Magpakamatay. Yawa ka. Huwag mo akong isali. Ito pala yung process of disappropriation. Disappropriate dahil hindi yung totoong image mo. We are created in the image and likeness of God.
Di ba? Kung pagising mo sa umaga, galit ka na. Hindi yan ikaw. You are created by love because God is love. Amen? God is forgiving. God is merciful. Hindi yan ikaw! Uy, gumising ka. Yan ang sinabi ni Father Chad Ripperger. Hindi yan ikaw. Kaya nga, alam nyo, nag-fight tayo ng legal action with love. Hindi po ako puno ng galit. I pray for them. I bless them. <laughs> No? Oh, pwede awayin si Father Darwin. Last 6 minutes. Pangalawa. Ito, pangalawa. Maganda to. The second is that about process of disappropriation. Alam nyo, while nagbabasa ako nito, natatamaan din ako. <laughs> Minsan ay na-influence ako sa negative thoughts, negative emotion. Galit na ako. Sisingkahan ko si nanay. <laughs> Wow. Kailangan pala ito, the second important thing in processing, in the process of disappropriation. Ito. The second is that the person must be completely detached. Ulitin nyo. The person must be completely detached or make an act of detachment in relation to his mind, in relation to his emotion. Completely. Ang sabi dito ha, not partially. <laughs> No? Maraming pupunta dito, Father, na problema ako, no? Sa asawa ko, no? And then, ito yung i-share ko. Learn the process of disappropriation. No? Yung asawa mo, wala ka namang control sa asawa mo. Wala ka namang control sa paligid mo. Yung control mo lang is your own. How you interpret things. How you respond the negative situation in a healthy way. Amen? Anong gawin natin? The person must be completely detached or make an act of detachment in relation to the object of temptation and attack. For example, if you are a man in suffering from diabolic obsession regarding matters that pertain the sixth and ninth commandments, he must have true detachment from the illicit pleasure. Otherwise, his statement is not true. That is the demon's problem, not his. No? Example sa pornographic materials. No?
Kulang yung araw mo kapag hindi ka makatingin sa mga pornographic sites. <laughs> No? O, naging problema mo na yan. No? So, anong gawin natin? Complete detachment from our emotion and our thoughts, because our thoughts is part of us, not us. No? It is only part of us. Anong gawin natin? I-process natin yung emotion natin. I-process natin yung isipan natin. Kaya nga, lagi ako nag-processing. Pagpunta ko dito, it should be positive yung imagination ko, yung thoughts ko, to appreciate the people surrounding me. And when I do that, people surrounding me will be inspired, will become more productive in their duties, specific duties. Just imagine, darating ako dito ng galit. <clears throat> No? Just imagine si Father Darwin darating dito na puno ng garbo. <laughs> Anong mangyari sa team natin? Di ba? So I need to do a process of disappropriation to promote the love and peace of Jesus Christ in our midst. At yan din ang gawin ninyo. And you will receive authentic peace, authentic joy, not from the <laughs> material blessing, not from worldly success, but precisely only from the Lord, coming only from the Lord. His inspiration, His graces, no? So increase me, Lord, with your virtues, no? Against pride, humility. Increase me, Lord, in my humility. Anger with love. Increase the virtue of love. Gluttony is moderation and temperance, no? Control of our urges, no? Na temperance, sa payuban, envy, appreciation, gratefulness. Kung wala ka, be grateful. No? Praise the Lord, appreciating those people who have their material blessings. Huwag kang mainggit, appreciate. Ano pa? Last, purity of the mind. No? I-purify natin yung isipan natin araw-araw. Tito 1:15, sa mga tao nga hugaw way butang limpyo. Pero sa mga tao nga hinlo o hunahuna, tanang butang hinlo. <clears throat> So, let us process our mind and thoughts. Ano pa? Yung sloth, katapulan, ang kakugihan, no? Sagway nagtanaw nimo. You are serving the Lord, not Father Darwin, not Father Salon. You are serving the Lord who can see you most of the time. Ano pa? Sloth. Ano yung hindi ko na-mention? Greed. Oh, greed is generosity. I increase that in the virtue against the vice, the capital sin, greed, is generosity. Nagbigay ka kahit maliit lang, no? Basta from the heart. No? Way kabus nga way ikahatag, wa say pobre nga way kabus nga way ikahatag, wa po'y dato nga wa magkinahanglan. So last 1 minute, no? So ulitin ko mga kapatid, no? I hope let us process our thoughts and mind, tayong lahat, itong tinatawag na process of disappropriation. Una, ibalik natin yung mga negative thoughts natin sa demonyo, yung pride, anger, hatred, gluttony, greed, sloth, the 7 capital sins, and increase me, Lord, with the virtue, the 7 virtue: love, humility, honesty, faithfulness, generosity, and the like. No? So, focus on the abuser, not to yourselves. Ibalik mo sa kanya yung abusive thoughts, abusive emotion. Pangalawa, completely detached from your emotion. Completely detached from your thoughts. Kung alam nyo, kung completely detached tayo sa negative emotion and negative thoughts natin, makaisip tayo ng maganda. Pero kung hindi mo i-detach yung sarili mo sa negative thoughts, negative emotion, galit ka sa mundo. Galit ka sa outside world. No? So anong gawin natin? Completely detached from our negative thoughts, negative emotion, because your thoughts is not you. Your emotion is not you. It is part of you, but don't allow to dominate that emotion, negative thoughts, negative emotion to ruin your day. Amen. So let us apply this in our specific situation, the process of disappropriation. Alam nyo, ito yung sinishare ko. Sinabihan ko siya, hindi tayo mag-exercise <laughs> ngayon. Mag-process muna tayo. Oh. Ibibigay ko ito at sa awa ng Diyos, maraming na-liberate po. So yung exorcism pala, less impact kapag yung pasyente hindi na-practice niya itong process of disappropriation. Matagal ang kumbate natin.
No, dahil yung harassment ay internal eh. Yung exorcism external yun eh. Pagpalayas externally sa katawan ng possess. Pero hindi yung demonyo naka-attach sa physical lang niya, kundi sa kanyang psychological and emotional attachment. So salamat sa aklat na ito dahil yung mga ina-exercise namin matagal panahon, malaki na yung improvement ngayon by processing, by applying this process of disappropriation. Amen? Palihog manindog ta atong ampuon ang pag-ampo sa katawhan. Diha sa Ebanghelyo, ang Ginoong Jesus mitawag kanato sa pagbantay alang sa adlaw sa iyang.